Bibidyohan to kasi baka mamaya may same case dyan out there na ayun nga, pumunta ng ospital, hindi mahanap.
Mga ilang months na parang hindi na po ako makahinga. Tas ayun po, doon na nga po nag-umpisa yung pumunta na ako ng ospital.
And uunahan ko na kayo, nanggaling pa po ito ng probinsya, from Antipolo. May kaibigan na nagmagandang loob. Saan ka nagpunta, Pogi?
Cabanatuan po.
Anong ginawa sa'yo doon?
Nagpa-ano po ako, nagpatawas. Baka inano po kasi baka nakulam po ako, ayun po. Eh, pagka ano po, medyo parang umokay pas yung pag-uwi ko po ng bahay, ano na ako, parang nahilo-hilo ako. Tas ayun.
So, pasensya na kayo, medyo mukhang stress yung mukha ko. Nagkasakit yung aso natin eh. Ha? So, yung kasama natin from Antipolo ulit. Ano nangyari sa'yo, idol?
Ano po, nangyari po sa akin nung na ano po ako eh, na nalaglag.
Nalaglag?
Oo, pero nung ano po, hindi ko lang po siya ininda. Kasi mga matagal-tagal na po. Mga ilang months na parang hindi na po ako makahinga. Tas ayun po, doon na nga po nag-umpisa yung pumunta na ako ng ospital. Parang nangyari po ano, parang pabalik-balik na ako sa ospital. Tas wala po silang makita.
Wala sila makita.
Halos nakailang beses na po ako balik. Tas sa tuwing ano po yung parang nanghihina na po ako, parang na akong bilasa.
Tapos additional din sa information, pinagbawalan daw po siya ng doktor kumain ng, anong mga pinagbawal sa'yo?
Mga kahit ano po eh, bawal na po akong uminom ng alak, bawal na akong manigarilyo, lahat pati mga ano, soft drinks, lahat. Tas kaya po yun, hininto ko na po lahat. Yosi, alak, wala na po.
Nalaglag yan sa mangga. Tapos nagkabali sa ganito. In-x-ray ka ba?
May x-ray po ako.
Ano nakita?
Yung parang ano ko lang po, yung spot ko sa ano, yung sa, spot.
Sa baga. Bukod doon, wala na.
Wala na po, yun na po.
Yung spot mo magaling na rin naman eh, di ba?
Magaling na po.
So yun, walang nakita yung ospital. Tapos, nirefer po siya sa psychologist. Ano daw eh? Ay, pumunta na daw siya sa psycho. Napagkamalan pa siyang baliw. Ay, psychiatrist pala, sorry.
Psychiatrist. Yun.
So, ayun. May ginawa na kami dyan. Medyo nakakahinga na yun. Kahapon pumunta yun dito na medyo namumutla. Bibidyohan to kasi baka mamaya may same case dyan out there na ayun nga, pumunta ng ospital. Hindi mahanap. Hindi rin niya nakakaubo. May ginawa na ako dyan sa ribs ang tama. Pogi, ubo. Ilang buwan ba yung sakit?
Mga 4 na po. Magkano na po ngayon? Maglilima na.
May sabit pang konti, no? Hindi to mo may masakit pa?
Meron po masakit pa.
Saan dyan?
Dito po.
Hindi, bukod dyan. Yung dito. Wala na talaga. Hindi na bumalik. Kahit konti. Yung ginawa natin kahapon.
Wala na po medyo.
Wala na. May konti pa? Wala na talaga.
Wala na.
Wala na.
Nakahinga na po ako ng maayos eh.
Hindi talaga nakakahinga yan kahapon. Alam niya ng mga kasabay niyan kahapon. So, Pogi, imimik na lang natin kung paano natin ginawa. Pogi, dito ka, higa ka dito. Tagilid ka, harap ka dito. Doon yung ulo. I-double check lang natin. Higa ka, Pogi. Tanggal ang t-shirt. <clears throat> Tapos tihaya ka. Tihaya ka, Pogi.
Ito po.
Tihaya. Sige. Kurong-kurong ka dito. Ano pangalan mo?
Nathaniel po.
Nathaniel Mangayan.
Umangayan.
So, mami, ano?
Umangayan. Umangayan.
Umangayan. So, tattoo artist si Idol. So, sa mga nagbabalak po magpatato, baka pwede niyong i-hire si Idol. Check natin, mga sarili niyang gawa. Sarili mong gawa lahat yan?
Hindi, sa ano ko lang po ito, sa bayaw ko po.
May sarili kang gawa dyan, Idol. Sa ano mo.
Nandito po sa ano ko.
Pwede natin makita para bago ako gumaling, eh, maiyabang man lang natin. Naman, hindi na po kasi siya nakapagtrabaho for 4 months.
Ano na po?
So, pakita natin, Idol, i-flag natin.
Tagal na po.
Yan, sarili mong gawa yan. Ano to? Oo, astig ka. Ay, magaling! Gawa mo to?
Gawa ko po yan. Inaano ko lang po eh, pero nagpracticean ko lang.
Pinagpraktisan pa to? Yabang mo. Pag ako nagpatato, magkano?
Wala po.
Ah, hindi. Discount lang. Sige, Pogi. Saan yung nung may tama mo? Ito? Ito.
Nandito po.
I-double check lang natin, ha? Para hindi siya bumalik. Oh, ayan oh, meron pa, oh.
Ano ba yung kanya? Ribs lang?
Oh. Oh, ano? Hindi, meron pa sa spine. Chi, sagad natin to. Oh, ano? Meron pa, wala na. Ayan, oh. Masakit? Shi, pahinga marker, Shi. Hawak ko na. Sumasabit pa rin pag hihinga ka konti. Hindi na. Pero maganda kasi to, masagad na natin para wala nang balikan.
GM ba yan?
Pogi, tagilid ka. Tagilid, Shi. Oh. Puk. Ayun na.
Ay, be. Get mo nga yung cellphone ko kay Eh, ako na, ako na.
Shi, hatak ng kamay. Ayun na. Ayun na, okay na. Oh. So game, going back tayo.
5, 5, 4, 7, 1, 4,
So nasa likod na lang yung nasa upper back. Sige, Pogi ka pa.
Ilan ang, edi lahat ng tao na dun sa lugar niyo, alam na may ganito ka?
Opo, halos lahat po, eh. Sabi nga sa'kin, "Hindi na nga namin alam yung sakit mo Tan, ah."
And uunahan ko na kayo, nang galing pa po ito ng probinsya, from Antipolo. May kaibigan na nagmagandang loob. Saan ka nagpunta, Pogi?
Cabanatuan po.
Anong ginawa sa'yo doon?
Nagpa-ano po ako, nagpatawas. Baka inano po kasi baka nakulam po ako, ayun po. Eh, pagka ano po, medyo parang umokey pas yung pag-uwi ko po ng bahay ano na ako, parang nahihilo-hilo ako. Tas ayun, parang hinanap ko may nag-ano po sa'kin, nakisabay, may nakasabay po akong babae sabi sa'kin, "Pumunta ka dito kay ano, kay Anthony Kram." Ayun nga po, hinanap ko nga po kayo.
Sa bus lang yan, nakita mo? Sa bus? Sa bus mo lang nakasabay, nagturo sa akin?
Opo, sa bus po. Opo.
Oh, yus oh. Mami, oh, nagturo lang daw sa akin sa kanya, mami. Sa bus lang, nakilala niya.
Yung?
Ah, nakita siya na nahirapang huminga.
Oo.
Tinuro daw ako nung nasa bus, nakasabay niya.
Sabi sa'kin nung ano, nung babae po sabi, "Hindi ka na ano, hindi ka na kulam. Alam mo namumutla ka, pumunta ka dun kay Kram, huwag mong pabayaan 'yan."
Ah, hindi ko po kilala kung sino yung nagturo sa akin, pero sobrang salamat po at least kahit papaano matulungan natin tong taon to. So yung mga taong alam yung wala kayong pili, tas naniniwala din naman kasi ako dun sa mga kulam, sa mga sapi. Isang tao lang yung maire-recommend ko. Punta kayo kay Midnight Healer. Legit yan.
Pwede?
Yan si Midnight Healer. Ano rin yan? Ano tawag dito? Inborn talent. So punta kayo dun if ever na alam yung hindi kayo gagaling dun sa mga hilot sa ospital or something. Punta kayo kay Midnight Healer. Maire-recommend ko sa inyo yan. Napaka-fair pa ng taong yan. Hindi kayo niyan dadayain.
JP?
So God bless kay Midnight Healer. Sana maging successful tayo parehas, ha?
Ito na.
So try na natin to.
Sinex mo na? Okay na?
Hindi.
Ay.
Kasi, sample, ito ha, shh, teka lang, nakakahinga na to, galing na to sa albularyo.
Banat ko kasi pinapunta. Ikaw na. Ikaw na.
Pakinggan nyo ha, Pogi, anong sabi sa'yo ng albularyo? Ano daw meron sa'yo?
May ano po ako na tatlo po yun, eh, White Lady, tsaka Kapre po, tsaka Ermitanyo. Eh, ayun po, nag-ano lang po ako, wala po.
O, di ba? Walang nangyari, no? O, walang nangyari. Si Midnight Healer po, marami na po yung nirecommend dito sa amin. Nahirap maglakad. Ayun, paglabas po, nakakalakad na po. So, yun. Shoutout kay Midnight. Pag hindi ko kaya, i-recommend ko dyan. Pero yun po, sa lahat ng naghahanap po ng sa mga ganong sakit, si Midnight Healer po yung mai-recommend ko. Yun po. Saludo sa taong yan kasi hindi po yan mandarayan tao. So, paano? Team, bomba. Simula dito pag ganun. Puro pataas ang tirada. Pogi, taas mo kamay. So, yung sakit dito, hindi na nawawala. Nandyan lang siya lagi.
Oo, hindi na po nawawala yun.
Ayan.
Puro pataas lang. Shit, mataka mo dito, be. Sobrang mabilis lang to ha. At kagabi pa namin to inaayos. Kasi medyo mild lang naman yung sa kanya. Yung mga tama niya na iba, binabanatan ko na habang nakaupo.
Ano yan? Pusin natin to para.
Hindi lang tama niya? Ano ba hindi niya?
Yung kahapon sa ribs na hindi siya makahinga. Namumutla to kahapon ah.
Ay, hindi sa spine. Ay, hindi dito sa lower back.
Dito.
Ah, sa ganito lang.
Ang taas nga eh.
Tas ano, pumunta sa ospital. Napagkamalang pambaliw.
Kinikilig to kanina eh.
Bakit?
Ah, ano pangalan? Ano pangalan?
Hans.
Hans. Ah, shout out kay Hans. Kinikilig po sa inyo si
Bakit?
Ah, eh pamano pa kay Papa.
Yung ano, yung anak ng ano, yung maliit na babae na nag-gym.
<laughs>
Maliit na babae?
Yung maganda na 50 years old, si Madam.
Yung maganda. Years old.
50 na pero mukhang 30s lang. Na nag-gym na bato-bato.
Mm.
Yung anak niya, pogi. Tapos magdo-doktor, nakita ni Hershey. Si Hershey kilig na kilig. <laughs> Paano yung kilig? Paano yung kilig? Paano yung kilig? <laughs> Ano sabi mo siya kay Hansi? Ano sabi mo? Ah, balik lang siya.
Balik ka dito.
Ah? Ano gagawin mo?
May chance ka.
Ah! Ang ganda!
Ano?
Ganda mo ya! Wala na. Oh, pagpaingay natin siya, Pogi, yaya ka.
Grabe yung mga ano natin.
Be, close mo nga, be, kasi umaano dito yung ano.
So, unahan ko na kayo. Shout out sa lahat ng taong nagsabi sa akin na kapag yung, ano, yung may mga pera lang daw yung ina-assist ko. Pogi, ilang buwan ka na din nakapagtrabaho?
Ano na po, maglilimang buwan na po ngayon.
Anong trabaho mo dati?
Pintor po ako.
Sa pintor?
Opo.
Araw-araw ka ba dati kumikita?
Opo, na ano po kay mama, tumutulong po ako.
Magkano kinikita mo doon araw-araw dati? Sa pagpipintor?
Ano po, 700 po.
5 months siyang hindi nakapagtrabaho. Mag-isip na kayo, tingin nyo ba may pera yan? Kaya ako pinakita yung mga tato na gawa niya. Baka sakali po kasing kailangan niyo siya.
Naka-ano ko.
Wala ko na kayo ha. Kanino bang anak to? Ay, kanino bang anak? Iyakin? Sayang yung tato. <laughs> So, Pogi, hindi na kita tatanungin. Ikaw na bahala magsabi. Kamusta?
Okay na po ako, hindi po gaya ng dati. Para akong mamamatay. Hindi na po ako makahinga talaga. Di ba yung pumunta po ako dito kahapon, putla na po ako.
Putla.
Ayun po, ganun po ngayon.
Hawak ka dito. <clears throat> Wala. Wala. Oh, congrats, makapagtrabaho na. Ano ulit pangalan mo?
Salamat. Nathaniel po.
Nathaniel Umangayon.
Kumangayon.
So sa mga tao po na nandyan sa page ko, kung kailangan nyo po magpatato, why don't you, pwede nyo naman siyang subukan para malaman nyo. Sa kamura to maningil.
Alam mo kung bakit hirap siya huminga? May tattoo sa leeg eh.
Kaya nga eh. <laughs> Saka isa pang concern. Marami na rin naman ako napagaling na ganito. Kaso nga hindi nga nabibidyohan kasi sa sobrang basic. If ever na may ganyan kayong case, welcome po kayo dito sa bahay ko. Huwag niyo munang isipin yung kung ano yung sitwasyon nyo. Punta muna kayo dito, magpagaling muna kayo sa kayo bumawi sa akin. God bless po sa lahat, ha? Tandaan niyo yung mukhang yan, ha? Ha? Tattoo artist yan. Astig yan, ha? God bless po sa lahat.
Salamat po, boss.